Tikman natin.
Na-try nyo na ba dito guys sa bagong bukas na kainan malapit sa may Medicare? Nag-o-offer sila ng mga sulit at masasarap na silog katulad ng pork sisig, lechon kawali, fried chicken with rice, boneless bangus. Bukod sa rice meals ay meron din silang mga pansit.
Dito tayo sa may Nas Crispy Chow. Dito lang guys, malapit sa may Medicare. Tikman natin yung mga bestseller nila dito. Meron silang sisig silog, tsaka yung crispy Bicol Express nila. And syempre guys, may free soup yan. So yun guys, ito yung crispy Bicol Express nila guys, oh. Tikman natin. Crispy talaga siya guys. Tapos, yun yung sabaw, oh. Purong gata. Tapos may gulay siya kasama. Tsaka ano, hindi naman siya ganun kaanghang, pero kung gusto yung maanghang, pwede yung pa-request. Siyempre masarap yung pag may kanin. Kakain. Tikman naman natin yung pork sisig nila. Yan yung guys, oh. Solid dyan, no? Talaga, yung gamit pala nila guys is lechon kawali dito and yan, talagang crispy talaga siya. Tapos lagyan natin ng sili tsaka with toyo yun. Tikman natin. May option pala yun guys pagdating sa rice. Pwedeng plain rice, then pwedeng chow pan. So,
So, visit niyo po kami dito sa Nas Crispy Chow. So, located kami malapit sa Medicare. Nag-open kami ng 10 a.m. to 10 p.m. So, kaya try niyo yung mga food namin dito. So,
ano po yung mga bestseller niyo po?
Sa ngayon meron kaming Crispy Bicol Express, meron kaming sisig, fried chicken. Sa mga susunod, since ka-open lang din namin kahapon, sa mga susunod may mga idadagdag pa kami sa menu.
Thank you po.